Manghuhuli tayo dito ng hipon sa ganitong estilo. Purpose talaga nito ay para gawing padapuan lang. Hindi talaga ito namin kinakalat. Yung ating ginawang padapuan ay medyo makapal para nang sa ganun ay medyo marami-raming hipon na naman yung didikit dito o babahay para marami tayong mahuli. So what's up mga kagilap? For today's video ay share ko naman sa inyo kung papaano makahuli ng maraming hipon na walang puhunan, walang gastos. So gagawa tayo ngayon guys ng padapuan o pabahayan sa hipon gamit lang ang mga tangkay at sanga ng nipa. Mga bago sa aking channel, huwag niyong kalimutang isubscribe ating YouTube channel at i-share. At siyempre nagpapasalamat na rin ako sa ating mga bagong viewers at mga subscriber. So salamat sa inyong patuloy na panonood. So ayan, let's go! Samahan nyo kami ngayong araw guys. Nandito kami sa ilog at kasama ko si Ate Ai. Grabe kalubog oh. Naanod yung mga buya-buya ko dito ah.
Buti na lang nakuha nyo agad ang makina niya.
Buti na lang. Bago naglakas ang ulan. Sana walang butas. Ilisi. Wala nang ilisi. Hmm, meron pa rin. Pero nakabaon na sa buhangin. <laughs> So ayan mga kagilap, nandito na tayo sa ating pag-aaryahan o sa ating paggagawaan ng mga pabahayan. So ngayon, mangunguha tayo ng mga dahon ng nipa. So ayan, mayroon na akong dalang pantali. Itong ratan o yantok. Itong gagawin nating pantali doon sa ating gagawing ah, pabahayan sa hipon. So ayan, mangunguha lang tayo ng dahon ng nipa.
So ayan guys, isi-share ko lang sa inyo kung papaano yung mga ginagawa na pabahayan o papaano yung diskarte para makahuli ng mga hipon. So nung maliliit pa kami, ganito lang yung ginagawa namin. Nag-iipon kami ng mga sanga, tapos itatali namin sa mga gilid para may madapuan ng mga hipon at doon natin huhulihin. So ayan, abang-abang lang. Gagawa tayo ng mga dose piraso na sanga ng nipa. So ayan, okay na to. Ayan, pwede na to guys dahil medyo malalago din yung kanyang mga dahon. So ganito lang kami gumawa ng padapuan. So ito yung ating gagawing tali, yung ating dalang yantok. So hatiin lang natin sa gitna. Gagawa lang tayo guys ng dalawa. Dalawang pabahayan. So bubuhulan lang natin. Ayan. Saka natin itatali doon sa kanyang, sa mga dulo ng nipa. Ayan, inabot na kami ng ulan dahil kalalabas lang ng bagyo. So yung purpose nito guys, kaya tinatalian namin dahil kapag ito ay hindi na namin gagamitin, pwede na namin kukunin at isasampa namin doon sa mga gilid na hindi na mabubulok dito sa sa tabing dagat para hindi kumalat. So kaya tinatalian namin. Pero kapag walang tagbaha, maraming mga naanod na mga nipa, na mga sanga, hindi na kami gumagawa nito. Yun na lang inaangat namin at saka namin hinuhuli. So ayan, meron na tayong i-area. Ulitin lang natin, medyo maluwag. Adjust natin. Baka maanod ng baha. Yan.
Talian lang natin na mahigpit guys. Dahil kapag nababad yung nipa ay kumikipis din. Baka lumuwag yung tali. Ayan. Gagawa pa tayo ng isa. Isa pa na ganitong ganitong padapuan. Kukuha pa tayo ng nipa. Para dalawa. Pwede natin na uh, ilipat-lipat ng area. Para kung sakali sa maaryahan natin ng area ay medyo mahina. Mahina yung pahuli o mahina yung dumapo ng mga hipon, eh makakabawi tayo dun sa isa. So ayan, dadagdag pa tayo. So ayan guys, yung purpose talaga nito ay para gawing padapuan lang. Hindi talaga ito namin kinakalat. Kaya namin tinatalian para kung hindi na namin kailangan na na manghuli ng hipon, eh malalagay natin sa hindi naman makakapirwisyo at makakasira dito sa ating pinanghuhulihan ng mga yamang dagat. So itong nipa naman, kapag naputulan mo guys, mabilis yan na sumisibol ulit. Wag lang itong puputulin. Ito yung kanyang maliit na tangkay. Ayan. Ito yung nagpaparami. Hanggat ito hindi napuputol, dadami at dadami siya. Hindi siya kagaya sa puno. Pag naputol, eh wala na. Minsan sisibol, minsan namamatay na. Pero yung nipa, kahit putulin mo yan na sagad, tutubo at tutubo pa rin yan.
So ayan, sulit na naman ito guys para sa isang isa pang padapuan na ating gagawin. Ayan, kung mapapansin nyo, kapag na anuhan siya ng agos ay bumubuka. At kapag kapag nakaayon, ayan, kagaya niya, nakaayon siya sa agos, tumitiklop. Kaya yung mga hipon ay dito sila sisingit, diyan sila kakapit. Okay, gagawa pa tayo ng isa. Sampa lang natin. Dahil malakas yung agos.
Inaanod.
Nakaladkad na yung ating ginagawang padapuan. Talian lang natin. So napakasimpleng gawin lang ito guys, yung ganitong padapuan. Wala kang puhunan, kundi kunting pagod lang at kunting oras, ah, kunting panahon na pag-aantay saka tayo makahuli ng hipon. Sana hindi maanod o hindi matripan ng mga dumadaan para nang sa ganun ay ma-witness natin na madaling makahuli ng hipon sa ganitong estilo. Yan! Okay, nakagawa na tayo ng dalawa guys. Ayan.
Okay na yan.
Okay na to, aryahan na to. So ayan mga kagilap, dito namin iuumang o i-area. Itatali natin dito sa mga puno ng nipa. Yung posisyon ng, ng lugar na ito guys ay kapag nag-low tide, yung tubig, ito yung pinakahuling natutuyuan. Ito yung pinakadaanan ng tubig kapag mababaw na. So dito natin ilalagay yung isa para titingnan natin kung saan yung maraming mahuli. At yung isa naman ay ilalagay natin doon sa baba, malapit sa may nipa na. So ayan, itatali lang natin ito guys. Napakasimple lang itong uh, gawin at i-area.
So ito yung area natin dito sa may looban. So kapag walang baha guys, ay ganito yung nangyayari. Yung mga nipa na gaya nito ay nababali. Kapag sobrang may edad na yung nipa, ay kusang nababali yan. At yung kanyang dulo ay sumasawsaw dito sa, sa ilog. Ayan, kagaya niyan. At kapag ito ay dumami o malagyan ng mga lumot, mga putik-putik, dito na kumakapit yung mga hipon. So kaya kung manghuli kami, inuunti-unti lang namin itong uh, inaangat at dito kami nanghuhuli ng mga hipon. So ayan, iarya muna natin ito. So ganito rin yung mangyayari dyan guys. Itatali natin, yung kaibahan lang, yung ating ginawang padapuan ay medyo makapal. Para nang sa ganun ay medyo marami-raming hipon na naman yung didikit dito o babahay para marami tayong mahuli. So okay, arya natin. Dito lang natin itatali guys. At yung buntot niya ay nandyan sa medyo maagos-agos. So sa unang area ito ay nakalutang pa siya. Hanggang sa pasukin siya ng tubig o mababad siya, kusa siyang lulubog at kakapit doon sa putik. Kaya dumadapo dito yung mga hipon dahil sa kakapitan nito ng mga lumot, mga putik, mga dumi. Ayan, dyan siya didikit. At kapag nagkaroon na siya ng mga putik-putik, doon natitira yung, yung hipon. Doon tayo makakahuli ng marami. Sana makahuli ng marami. Ayan, tatali lang natin dito guys. Dahil ngayon ay medyo malakas pa yung malakas pa ngayon yung baha. Baka maanod. Kaya dito natin itatali at may nakapuno ng nipa. So ayan, ganyan lang. Tatali lang natin. Sagad natin sa baba. Higpitin. Yeah!
Para sigurado.
Yan, siguradong walang kawala. Huwag lang madaanan at mapagtripan. Okay. Ayan. Arya pa natin yung isa guys. Doon sa baba. Ayan na naman ang ulan. Arya natin dito sa baba.
Ngayon, wala ka na. So ayan guys, dito natin i-area yung isa. Ayan, kung mapapansin nyo, ito yung pinaka daanan ng agos. So dito natin i-area sa gilid-gilid. At yan lang yung bukana. Dito kasi ay merong dalawang ilog na magkasalubong. So dito lang natin kasi doon ay may mga dumadaan ng mga bangka. So baka makasagabal, dito lang natin sa medyo looban ng konti. Tali natin. Tali naman natin ito. Ayan. Kapag may agos, ay didikit siya dito guys. Didikit siya sa may mga puno ng nipa. Yan. Tali lang natin. Hmm. Naputol. Naputol pa. Yan. Baba lang natin sa puno para hindi kumalas. Yan. So ayan guys, naariyan na natin yung dalawa nating ginawang padapuan. So yung mangyayari dito ay iiwanan lang natin dito at mag-aantay tayo guys ng mga ilang araw o ilang linggo hanggang siya ay maluma. Saka natin babalikan at manghuhuli tayo dito ng hipon. So abangan nyo yun guys sa part two ng ating video. O sa susunod nating episode, huhuli natin yung mga dadapo na mga hipon dito sa ating ginawang padapuan na mga sanga ng nipa. So ayan, ayan na yung ulan. Uwi na kami. See you next episode. Bye!